Nag-issue ng itong House Quad Committee ng show cause order laban sa ilang mga personalidad na nabanggit naman sa investigasyon sa gera kontra iligal na droga ng Duterte administration. Sa mosyon nitong si Congressman Joseph Stephen Paduano, kabilang sa mga pinaisyuhan ng show cause order ay sina Ermina Muling Espino, dating Presidential Management Staff, at ganoon din itong alias Muking at staff umano ito ni Senator Christopher Bong Go. Lumutang din ang pangalan nitong si Muking matapos na siya ay tukuyin ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma na siya raw nag-re-release ng reward money. Ayon naman sa lupon, kapag ka hindi nagpakita itong si Muking sa susunod na hearing ay i-isyuhan siya ng subpoena at ipapaaresto. Nabatid na si Muking ay aktibong staff ni Senator Go at sa tanggapan daw ng senador pinadadala ang mga communication kabilang na yung show cause order. Inisyuhan din ng show cause order, mga kabombo, sina Peter Parungo, Romel Bactat at Michael Palma at SPO4 Samson Buenaventura. Ang show cause order ay para yan sa pagsisilbi doon sa bahay nitong isa pang tauhan ng pulisya doon naman sa bahagi ng Davao, at natanggap daw yan ang kanyang may bahay at yung mga susunod na tugon ang inaasahan nga ng Kamara de Representantes sa mga ipinadalang imbitasyon.